Ma'am, isa rin po ba kayo sa na-scam?
Ha? Scam? Ano bang sinasabi mo?
Ah, opo. Na-scam po kayo.
Hi, sir. Good afternoon.
Hi, Miss Joy. Welcome back. Requirements mo na ba yan?
Oo nga pala, sir. Requirements ko kasama na po dyan yung placement fee ko.
Sige. Check ko muna, Miss Joy, ha? Miss Joy, so far so good. Makakalipad ka na. So, advice ko sa'yo is bumalik ka dito ulit sa agency next week, November 15, 3 p.m. And that time, ibibigay na namin yung plane ticket mo. At tapos nun, sabay-sabay na kayo pupunta ng mga kasamahan mo papuntang Dubai. So, congratulations, Miss Joy, ha? Huwag mong kakalimutan yung extra requirements mo next week.
Naku, sir. Maraming salamat po. Kailangan na kailangan ko po talaga itong trabahong to. Malaking tulong po to sa pamilya ko. Alam mo ba na sinangla pa namin yung bahay at lupa namin para lang may pang-placement fee ako.
Ganun ba, Miss Joy? Pero huwag kang mag-alala. Yung agency namin is tested and proven na sa buong Pilipinas. Madami na po kami napadala sa abroad. At saka marami na rin nagbigay ng good feedback sa amin. At saka, Miss Joy, alam mo ba, yung placement fee na binigay namin, ilang buwan mo lang nasahod yun dun, mababawi mo agad yun. So, huwag kang mag-alala, makukuha mo rin yung sinanglaan yung bahay. Okay ba yun?
Talaga, sir. Maraming salamat po. Babalik na lang po ako next week sa araw ng flight ko. Excited na nga po akong ibalita sa pamilya ko na alis na po akong papuntang Dubai.
Masaya din ako sa bagong opportunity mo, Miss Joy. See you next week dito, ha. Salamat again. Tatago ko na tong requirements mo para safe na. Salamat, Miss Joy. See you. Sige po.
Sige, sir. Babalik na lang ako next week sa flight ko.
Salamat. Congratulations po ulit.
Sige po. Salamat po.
Ingat po kayo.
Mga anak, mahal, may good news ako sa inyo.
Mahal, balita sa'yo.
Ano po yun, Nay?
Makapunta na ako ng Dubai.
Oh!
Dininig din ng Diyos sa panalangin natin. Makakaahon na tayo sa kahirapan nito.
<laughs> Salamat.
Talaga, Nay? Salamat naman kung ganun kasi makapag-aral na kami ni Bunso pagdating ng pasukan.
Oo.
Pero Nay, mag-ingat ka dun ha. Mamimiss ka namin ni Bunso.
Oo nga, Nay. Tsaka pangarap ko din kasi makapagtapos ng pag-aaral para magiging teacher.
Mga anak, gagawin ko din naman to para sa inyo. Para mabigyan ko kayo ng magandang buhay. Sana pagpalain ako doon at maibigay ko lahat ng mga pangangailangan niyo.
Mahal, pasensya ka na.
Hindi ko naman gusto kasi magkasakit eh. Alam mo naman, kailangan mo patuloy yung mga ibang bansa para lang mapagandang kinabukasan natin. Pero huwag kang mag-alala. Akong bahala, hindi ko naman pababayaan itong mga anak natin eh.
Naku naman, mahal. Kaya nga mag-asawa tayo, di ba? Magtulungan sa lahat ng bagay. Kaya nga sinala mo pang bahay at lupa natin para makaalis lang ako, di ba?
Mahal, salamat sa pag-unawa. Ano ba yan? Sorry, hindi ko mapigilan. Hindi ka pa naalis. Namimiss na kita.
Kaya, Nay, salamat sa sakripisyo na binibigay mo sa amin na, lalo na sa amin ni Bunso. Alam namin na hindi gaano kadali na malayo ka sa amin. Kaya ingatan mo ang sarili mo doon, Nay, ha?
Mag-iingat ka doon, Nay, ha? Mahal na mahal ka namin.
Mahal na mahal ko din kayo.
Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon. Asan yung mga tao dito? Hala, bakit walang sumasagot? Ano ba? Anong gagawin ko? Kuya, asan yung mga tao dito?
Naku, ma'am. Isa rin po ba kayo sa na-scam?
Ha? Scam? Ano bang sinasabi mo?
Ah, opo. Na-scam po kayo. At hindi lang po kayo. Marami po kayo na pinangakuan na aalis ngayong araw. Bakit naman po kayo nagtiwala kaagad, ma'am? Eh, sa pagkakaalam ko, yung agency na yun, kakalipat lang ng building na to.
Ano ba?
Tapos, mukha yatang wala pang permit yung mga yun.
Kuya, alam mo ba kung saan sila? Paano ko mababawi yung pera ko? Sinala pa naman ang bahay namin at lupa para lang may pagbayad ako sa kanila. Ano ba?
Ma'am, nung isang linggo pa po sila nag-alsa balutan. Tangay-tangay po nila yung placement fee niyo po. Tsaka po, yung iba niyo pong kasamahan, eh nandun na po sa POEA para mag-report. Mabuti pa po, umuwi na lang po muna kayo.
Kuya, anong gagawin ko? Paano pa ako uuwi nito sa bahay namin? Wala akong mukhang iharap sa pamilya ko.
Naiintindihan ko po kayo, ma'am. Mahirap po talaga yan. Kaya lang po, wala po tayong magagawa eh. Dapat sa mga yon, buhay pa lang, sinusunog na yung kaluluwa sa impyerno. Mga walang puso.
Hindi ko alam anong gagawin ko, kuya.
Mas mabuti pa, ma'am, umuwi ka na lang muna sa inyo, ma'am. Magpahinga po kayo.
Ano bang mukhang ihaharap ko sa pamilya ko?
Sige na po, ma'am.
Paano na kami nito? <laughs>
Ang ganda naman dito, Tay.
Wow. Tay, bakit po ba dito pa tayo kumain? Eh, maganda naman po sa atin ah.
Hayaan mo na, nak. Minsan lang to. Tara po na tayo.
Doon tayo, tayo. Ang ganda.
Oo, puno kayo.
Sweet naman ng tatay.
<laughs> Siyempre. Alam niyo kung ba't tayo nandito?
Bakit po?
Kasi nga, kapapadala lang ng nanay. So, kabilin-bilinan niya, kakain daw tayo kung ano mang gusto natin. Diba? So, mayaman tayo ngayong araw.
<laughs>
Diba? Kaya, order tayo kung ano mang gusto natin. Okay?
Ah, sige po, Tay. Pero teka lang ah, tawagan lang muna natin si nanay para makapag-thank you kami ni Bunso. Wala na tayong balita sa kanya eh.
Hello, anak? Ba't napatawag ka? Kamusta kayo dyan? Pasensya ka na ha, kung hindi ko nasagot minsan yung tawag mo. Mahigpit kasi yung amo ko dito sa Dubai.
Nay, okay lang po kami dito. Kayo po, kamusta na po kayo dyan? Ah, nga pala, Nay, salamat sa pinadala niyo ha. Kasi makakain na kami ng masarap na pagkain ni Bunso.
Thank you, mahal.
Pero Nay, miss ka na po namin.
Nay, miss ko na po kayo. Hihintayin ko po yung pag-uwi niyo.
Miss ko na din kayo mga anak. Hayaan nyo, pag nakaipon ako, mabibili ko na rin yung mga pangangailangan nyo.
Nay, okay ka lang po ba? Bakit parang umiiyak ka? Nay, marami pa akong pinapabili. Pasensya ka na, Nay, ah. Kasi alam mo naman, bihira lang kami makatikim ng mga mamahalin na damit tsaka pagkain. Kaya pagpasensyahan mo na kami ni Bunso. Pero Nay, bakit ang ingay dyan? Pwede ba tayong mag-video call?
O yan.
Okay lang ako, anak. Saka na tayo mag-video call, ha. Kasi nasa trabaho ako.
Miss na miss ko na kayo. Ingat kayo dyan palagi, ha? Asya na. Sige na. Tinatawag na ako ng amo ko eh. Mahal na mahal ko kayo mga anak.
Sige po, Nay. Mag-ingat ka din dyan, ha. Mahal na mahal ka namin ni Bunso at ni Papa.
Salamat, anak.
Bye-bye, Mahal.
Love you, mahal.
<laughs> Nagugutom na ako pa.
Ako din pa.
Sige, order na kayo dun.
Sige.
Order na kayo dun. Sama mo sa ate mo.
Yung gusto ko chicken. Sa'yo, Bunso, ano?
Gusto ko lahat. Ngayon lang ako makakatikim eh.
Si Nanay ba yun?
Huh?
Si Nanay? Nay?
Nay?
Nay!
Nay?
Nay!
Mga anak, anong ginagawa?
Nay, anong ginagawa mo dito?
Nak, ano ba? Oh, mahal. Ano ginagawa? Akala ko ba nasa abroad ka?
Mahal, sorry. Sorry mga anak. Niloko kasi ako ng agency. In-scam ako. Tinangay nila ang pera natin. Ang pera na pang placement fee ko.
Teka, teka, hindi ko maintindihan. Mahal, isang buwan ka na dito. Eh, saan ka natutulog? Hindi ka man lang umuwi ng bahay. Maintindihan ka naman namin kung anong nangyari sa'yo.
Mahal, dito ako natutulog. Mabuti na lang, mabait yung may-ari ng restaurant na to. Pagsarado ng restaurant, pinapayagan nila ako matulog dito. Wala kasi akong mukhang iharap sa inyo.
Nay, hindi mo naman kailangan gawin yun. Hindi naman kasi kailangan namin ni Bunso ng material na bagay. Mas okay na po sa amin na nandito ka na lang.
Kahit wag niyo na po akong bilhan ng chocolate, Nay. Basta magkasama lang tayo.
Mahal, hindi importante sa amin ang pera, mas importante ka sa amin. Ang mahalaga, ang kaligtasan mo.
Patawarin niyo ako.
Wala na talaga kasi akong mukhang iharap sa inyo. Alam niyo, mahal, ang bait-bait ng manager ng may-ari dito. Alam mo ba, sa susunod na buwan, ipopromote niya daw akong manager. Ipakikilala kita sa kanya para sama-sama naman tayo dito.
Salamat naman. Kita mo, mahal, sa kabila lahat ng nangyari, may bagong oportunidad pa na nagbukas para sa atin para mapagbigyan tayo ng bagong trabaho. Yan sinasabi ko, mahal, magtiwala lang tayo sa Maykapal. May awa din ng Diyos.
Salamat, mga anak. Mahal, salamat sa pag-unawa niyo.
Oh. Mahal na mahal ka namin, Nay.
Mahal na mahal ko kayo.